Hello po mga idol. Alas tres ng hapon po mga idol. Hipuson, hipuson ko na po yung alaga kong, kong kambing mga idol kasi nag nagdagom po na nagdagom na po dito. Nagdumadalugdog. Talag taligsik na mga idol. Kawawa naman yung aking alagang kambing mga idol, mababasa. Sa pangalan na kanding. Takot po, takot po sila sa basa mga idol. Ako na naman ay ako ako po idol, takot po ako sa ulan mga idol. Parang kandingon lang, kanding kandingon po ako. Parang takot ako sa tubig mga idol. Ayan. Ganda-ganda pong, mas maganda po talaga yung dual camera mga idol, no? Ngayon ko lang po yung na-discover mga idol ba nga pwede pala na mag dual camera. Ayan, no? Ganda mga idol, no? Gandang ganda. Linis-linis na yung yung saging ko mga idol. Nilinis ko po yan. Sayang naman. Yan, oh. Sayang mga idol ba. Oh, daming buko po dito mga idol. Kung sino lang yung kumakain ng buko dyan, bigyan ko po kayo ng buko. Yan, nakakabigay ng buko mga idol. Hindi pala sa akin yun. Binibidyohan ko pala. Baka mapagalitan po tayo sa mga tagya mga idol. Yan o. Nandito akong alaga na kunin ko po mga idol. Alaga ko ba? Takot-takot po sila sa mga dalugdog mga idol. Yung kidlat. Pag magkidlat na po ay magtsabaw na po sila na magpakuha na. Sabi po, sabi kung sino po yung nakaalam sa sigaw ng kambing, alam mo na yun na magpapakuha na po sila. Yan. Sambod pala itong kanding ko mga idol. Oh. Sambod. Hindi ko pala na malaya na na sambod-sambod na pala yung kanding ko. Mahirap talaga mga idol.
Nakukuha ko na po mga idol. Thank you for watching po mga idol. Daghang kasok mga idol. Thank you for watching. Thank you, thank you po.